Ah, mayong adlaw sa tanang mga kaigsuonan, no, mga Katoliko. Atong tubagon ning duha ka Sabadista nga gusto musikat, no? O gusto sab silang makakwarta. <laughs> Muning mga Sabadista nga ato karong tubagon. Mao ni ilang isyu, mga kaigsuonan, dinhi kanato.
Daghan kay nangutana, tinuod ba nga ang R C C o C F D nanganak og balaang kasulatan? Anak lang daw nila ang balaang kasulatan o Biblia? Ang tubag, dili. Kay nganuman, Juan uno uno, ang pulong mao ang sinug.
Mga igsoon, gamit nila ang Juan uno. Bantayan ninyo pag-ayo unsa ang ilang gibuhat nga lipat-lipat.
Wala pa ang tanabutang, wala pa'y tawo, wala pa'y lansang, wala pa'y kabilya, wala pa'y sin, wala tanan.
No? No, wala pa siya.
Niya na ang pulong sa Ginoo, Darwin, paminawan ni.
Oh.
Sahay mo si Darwin, muwali hubog.
Oh.
No?
Tanawa, mga igsoon, wala pa lansang, wala pa unoy kabilya, diha na ang pulong sa Ginoo nga mao ang gitawag nila Biblia, no?
Mag
Uh, Biblia man nilang buot pasabot nga diha na existido na ang pulong sa Ginoo, ang Biblia. O, atong tan-awon, gihuwa nila tiwasa, mga kaigsuonan, pagbasa ang Juan uno uno atong
magsisupanday, magsisupsampiray.
mm.
Sa John one one, okay, ato basahon, in the beginning
Ah. Lain to nga Sabadista, kini lain na sad ni katong bunguton ba nga Sabadista, sige ana murag kanding. Gusto siya musikat, gusto siya nga makakwarta pod og musikat na siya. Makakwarta siya kay sulan man sila sa ilahang simbahan. Niay usa, mga igsoon, atong bas tan-awon gyapon, no?
world already existed. Sa sinugdanan, ang kalibutan naa na.
Mm. Mm.
Og nag-ingon diri, the Word was with God.
Mm.
Ang pulong m- ah, kauban sa Dios.
Mm.
So kung nauna ang simbahan, so nauna pa ang simbahan sa Dios.
Mm.
Kay ang Word was with God.
Mm.
Ang pulong uban man sa Dios. So nauna pang simbahan sa Roman Catholic kontra sa Dios. Pagkadakong bakak, mga higala. So Father
Oh, tanawa, mga kaigsuonan, no, ang <laughs> ilahang mga pamahayag. Grabe ka mga oh, kini ang gituis pag-ayo nila ang ilahang gibasa. Ngano, gigamit nila ang Juan uno uno. Og wa nila tiwasa, mga igsoon. Nya, pakita-kita ra ba nila dayong Maayong Balita Biblia kuno? Unsa may naa sa Maayong Balita nga wa nila tiwasa, mga kaigsuonan? Atong basahon pag-ayo ning Maayong Balita. Gusto man lang kuno sila makasapi ba? Muning pasikat dayon diha sa ah kini ang live live dayon nila. Oh, duha ni sila ka kuan, ang isa bunguton nga ana-ana kanunay sa iyang bungot murag kanding. Oh, niya, mga kaigsuonan, ang nasulat sa Juan uno uno nga wa nila tarunga og basa agod nagkasalaag sila pag-ayo ning mga Sabadista. Unsa may naingon dinhi? Juan uno uno, sa wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios. Giputol nila, mga igsuon, pagbasa. No, ang Maayong Balita giputol. Diha ra sila taman. Ingon dayon nga oh, nalagi wa pay kabilya, <laughs> wa pay sin. Naa na ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon, wa nila tiwasa in taon munang nagkasaag-saag ning mga Sabadista ha. Labi na ng bunguton, no? Aga na siyang bungot. No? <laughs> Wa atong tiwason pagbasa, dili kay putulon. Munang kamo nagkaputol-putol ang inyong pagsabot, mga Sabadista, kay hindi man niyo tiwason. Napa man intawon sumpay na ng maong pagka-istorya niya. Kung basahon pag-ayo ha, nya tiwason ako. Tanawa, mga igsuon nako mga Katoliko kining nakadungog dadtong bunguton nga gustong makasapi. Sa wala wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios. Giputol niya. Unsa may sumpay? Og ang pulong Dios. Nga kung kining giingon niya nga pulong sa Dios, wa pay kabilya diha na, mao ni ang Biblia, ang Biblia diay Dios. No? <laughs> Mga Sabadista, magbantay-bantay sa tao ay aron lang gyud mo sikat maka, makasapi diha simbahan, panarbaho mong insakto ay. <laughs> Panarbaho bisag nagkalisod-lisod atong agwantahon kamo ni gihatag sa Ginoo, no? Ang pulong diay kuno Dios. Tanawa ra. Oh. Nya tanaw nato, mga kaigsuonan, sa Biblia nga the Original Aramaic New Testament in Plain English Bible niya sa atong kamot, no? Tanaw nato ang Juan uno uno, mga kaigsuonan, nga giingon nila nga wa pay kabilya diha na ang pulong sa Dios, ang Biblia. <laughs> Pagkakataw-anan ning mga Sabadista. Duha ba ni sila? No? Nagingon dinhi, in the origin the Word has been existing, and that Word ha- had been existing with God, and that Word was himself God. Nga dili gini sa Biblia kay ang pulong dinhi sa iyang kaugalingon siya Dios. Sumala <laughs> ni ning uh, New Aramaic Plain English Bible. Muna nga bantay-bantay ta. Dili ta magpakuan dayon, mga Sabadista. Sige birabungot, sige rabungot. Aron mo sikat. <laughs> Di na ka musikat ana oy, gabaan mo sa Ginoo ana niya pa. Sa Biblia nga ilang hubad, mga kaigsuonan, no? Tanawa ni ilang clear word. Now, nagingon dinhi sa Juan one one. From the beginning the word of God was there. The Word stood by the uh, the side of God, and the Word was fully God. Di gyud ni sa Biblia kay ang word dinhi fully God. Unsa may giingon dinhi sa katorse sa maong Biblia nga ilang gihubad sa Seventh-day Adventist? So the Word of God become a man. Nang Biblia nahimo ng Dios. <laughs> Katawanan ni mga Sabadista oy. Sabadista nga mga kuan gining tuyo lang pagpanapi. No, ayaw ninyo putol-putula in taon Juan uno uno. Inyo pang putulon pagbasa porbida. Oh, unya dayon pangatake mo pare, pagkaluoy pare, no? Inyong giatake. Kinsa man ni, mga igsoon, ang pulong nga gisgutan sa Juan uno uno?
Kinsa man ni siya? Mao ba gyud ni ang Biblia? Kung mao ni ang Biblia, ang pulong Dios man. Sa ato pa ang kanang Biblia diay Dios. Ug ang pulong nahimong tao. Ang Biblia nahimong tao. <laughs> Pagka nindutan ning mga S D A. Niya mga kaigsuonan sa Biblia nga uh, Amplified Bible. Ya, atong basahon ni sa Juan uno uno. Basin og naa moy Amplified Bible mga S D A, basahan ninyo. Naingon dinhi, in the beginning before all all time. Kini mga igsoon, Juan uno uno ha, akong gibasa. In the beginning before all time was the Word Christ. <laughs> And the Word was with God, and the Word was God Himself. Nga kini ding word din dili ni Biblia, huy. Mga Sabadistang badlongon. Kasabaan mo ana sa inyo ang mga pastor nga mga buutan. No, nagtala-tala mo pag pagpanudlo. Suko na ng inyong pastor nga dunay tinuod nga kasing-kasing nga manudlo sa doktrina Seventh-day Adventist. Kay ang word din eh, referado didto kang Kristo, dili intawon sa uh, Biblia. <laughs> Ay basa-basa. Oh, kasi ningon Amplified Bible. Oh, laing Biblia ato ukbon. No, ukbon sa nato ni ang ah The Expanded Bible. No, Juan uno uno gyapon atong basahon kay basin day og maka daginot ni sila nga naay Biblia diha mabasa Juan uno uno. No, atong basahon ang Juan uno bersikulo uno. Nagingon dinhi mga igsoon, no? Juan uno uno, in the beginning there was the Word. The Word already exists. The Word referred to Christ. <laughs> Ingon mo nga Biblia ni pulong sa Ginoo, ang word ni dai referado kang Kristo. Naunsa ba ni mga Sabadista ay <laughs> tala tala. <laughs> Panudlo kataw-anan kaayo. <laughs> Nakagunit lang Biblia giputol pang Juan uno uno. Karon no, referado day kuno ni kang Kristo. Na palit mo ani Biblia ha, oh. No? In the beginning there was the Word. The Word already exists. The Word refer to Christ God. Unsa ba yung tao ni <laughs> mga Sabadista? <laughs> Pagkakatawanan kayo. Niya pa, laing Biblia. Kini ang Biblia nga The New Life Bible. Oh, The New Life Bible. Atong basahon ang Juan uno uno kung basig Biblia dahil ni, basig mao na ni ilang giingon. Oh, Juan uno uno, oh. New Life Bible. Naingon dinhi, The word Christ was in the beginning, the Word was with God, the Word was God. <laughs> Kinsa kuno ning word? Christ. Bira dahil sa bungot. <laughs> Yaga, yaga. <laughs> Kaya sige biras bungot waya now. Wa magtuon. Niya alo aron lang gyud nga kasab-an gyud mo ani sa inyong mga pastor. Inyong mga pastor nga <coughs> kuan kining seryoso, tarong nga nanudlo. <coughs> Sab-an mo ani ngano nanudlo mo og dili mao. Nga kini diay word dinhi referado kang Kristo. Pila na ba ka Biblia? Bye-bye na. <laughs> uh, tan-aw sa nato ang The Living Bible. Tan-aw nato ang Living Bible ah, sa Juan one one gyapon. Atong tan-awon ang Living Bible. Nag-ingon dinhi, oh, before anything else exists, there was Christ. <laughs> Dili din ni Biblia. <laughs> Christ is Kristo dahil ning word din igsoon. Kuy pa, <laughs> mura kong gikitik na ning inyo haduha nga mga pamahayag ba. Pagka anugon kaayo sa mga pastor nga tinuoray nga nanudlo sa inyong doktrina, unya naa mo naghugaw-hugaw aron lang gyud musikat makasapi aron suhulan mo. <laughs> Binuang, binuang nga panudlo. No, ako nahimuot ko pag-ayo <laughs> pag pag kuan ini nagkakatawa ko kay ano, dili maulayo kayo sa Biblia ang ilang panudlo, mga igsoon. No, layo gyud kayo. Ya bira dahil bungot. <laughs> Kadili na angayan ninyong himuon. Manudlo gani mo kanang insakto lang, ayaw ninyo putla ang Biblia. O, mayong hapon sa akong mga parente nga mga S D. Ah, mayong hapon sa tanan.